Hi, Jen! Welcome to G M A Pinoy T V Podcast. How was it like working with Xian?
Xian, gaan katrabaho? Eh, sabi ko nga, lagi ko sinasabi, thankful ako na si Xian. Kasi ano kami, parang nagtutulungan kami sa set. Lalo na dun sa situation ko na ang tagal kong nawala, tapos bumalik ako ulit. Parang yung feeling na hindi na ako marunong umarte, paano ko ba ito gagawin? Buong set.
Pero nung nag-start to, pandemic, di ba?
Pandemic.
Pandemic.
So mahirap kasi naka-lock-in kayo, di ba? Ang lungkot kasi wala kayong ibang gagawin kundi mag-taping lang doon.
But the first time you met him, walang awkwardness.
First time, wala eh. Wala. Comfortable ako agad kasi he's very friendly, masayahin, at makulit, ganun. So, ano ka talaga, gagawin ka niyang comfortable.
And then nag-stop yung taping, tapos nag-resume kayo ulit.
Mm.
How was the adjustment like?
Um, yung adjustment, mo- mostly sa akin talaga. Kaya ko pa ba? Kaya ko bang bumalik physically, mentally, emotionally? Kaya ko bang mag- maging artista ulit? Yun, yung, yung confidence, yung nawala. At saka, syempre, ang hirap bumalik dun sa dati mong figure. Ayoko silang i-let down.
Okay.
Oo. Kasi yung, yung project na to, eh, napakaganda, very interesting, and gustong-gusto ko tong soap na to. So, as much as possible, gusto ko talagang ibigay lahat. Maibalik yung first time na nagkita-kita kami, nag-tape kami. Gusto ko ganun pa rin kung ano yung iniwanan ko.
You and Dennis have always been private. How do you balance it? Kayo ni Dennis?
Madali lang naman kung gugustuhin mo eh. Kumbaga, kasi yung mga trabaho namin talagang public eh, di ba? Wala ka nang maititira sa sarili mo. So, as much as possible, yung buhay namin bilang pamilya, gusto namin na talagang mas private. Yung nagagawa namin, yung gusto namin, ang hindi namin kailangan ipakita sa mga tao, di ba? Hindi naman, hindi naman palaging lahat ilalabas mo eh. Magtitira ka pa rin ng something para sa'yo, tsaka sa pamilya mo. I think very important yun, lalo na sa mga bata. Kasi gusto kong mabuhay sila ng normal, di ba? Ayoko nung nakakakita ng mga comments. Nakakalungkot yun eh, pagka may mababasa sila na hindi maganda, yung ganun. So as much as possible, gusto namin talagang pagka-family time, family time.
Plinano nyo ba ni Dennis yung magiging, uh, work schedule? Naka-map out yung after you gave birth, pabalik ka, tapos hindi kayo magsasabay ng projects.
Yes.
Paano yung parang inyong, uh, planning ni Dennis?
Siyempre, kailangan ano, um, kausapin namin ng mabuti yung manager namin. And alam naman din ng nila Jan, yung manager namin, si Kat, si Jan, si Tita Becky, um, maganda na pareho kami ng management dahil yung time management talagang importante, lalo na ayaw namin nang naiiwan yung mga bata ng walang kasama kahit isa sa amin. So yung schedule namin, hindi kami nagkikita. Monday, M W F S siya, ako naman T T H S. So okay lang yun. Basta importante, merong isa sa amin na nagbabantay sa kids kung wala man ako or wala man siya.
What is the most rewarding part about being a mother?
Siyempre, nakikita namin sila lumalaki ng masaya, matalino, uh, mabait, at um, lumalaki ng normal. Yung, yung, yung buhay na normal, na malayo sa showbiz, na hindi namin kailangan ipakita kung ano pa yun. Diba? Yung gusto namin na lumaki sila ng parang hindi showbiz yung, yung mommy at daddy nila.
Meron ba sa kanilang gustong mag-showbiz?
Dati si Calix, yung eldest namin, gusto niyang mag-showbiz. Pero nung nakita niya kung gaano kahirap, kasi nung habang lumalaki siya, ngayon kasi siya yung seventeen na siya eh. So, ngayon nakikita niya, ang hirap pala, 'di ba? Hindi pala ganun kadali. Um, yung pagod, yung puyat, yung hindi namin kayo nakikita buong araw. So ngayon parang nag-iba na siya ng, <laughs> nag-iba na siya ng gusto sa buhay. Ayaw na niya maging artista. Tsaka nakikita niya rin na pagka lumalabas kami, parang, ano ba yan? Bakit ang dami nagpapapicture yung ganun? Gusto niya.
Ang daming tao palagi.
Oo. <laughs>
Oo. What kind of parents are you?
Si Dennis yung mas chill, mas cool. Ako yung mas bad cop, yung mas disciplinarian.
Disciplinarian.
Oo.
Dapat, ano, no, balance din.
Balance, oo. Ako talaga yung, pag sinabi ko, alam na ng mga bata, susunod na sila. Ganon.
May naging pagkakaiba ba sa parenting style mo ngayon kesa kay Jazz?
Same. Same. Hindi, hindi ko, kung paano ko pinalaki si Jazz, ganun ko rin pinapalaki si Dylan ngayon. Gusto ko pantay-pantay lahat.
Pero kasi girl eh, ganon.
Girl, oo, oo.
<laughs> Bunso eh, pero still, no? Tough love.
Still, opo. Si Dennis yung, okay lang, okay lang. Tingnan natin pag nagdalaga yan ako. <laughs> Tingnan ko kung ganyan ka pa ka-chill. <laughs>
True. May balak ba kayong tumira abroad? Kasi I know you bought a house sa Vegas.
Mm.
Oo. So, ano yun? Ah, bahay bakasyonan ba siya or um, may chance na mag-relocate kayo one of these days?
Sa ngayon, ano siya eh, um, pinaparent namin siya. Kaya pag nagpupunta kami ng Vegas, tumitira ako sa anak ng manager namin. Pero ano yun eh, parang kasama, investment.
So, investment siya ngayon.
Pero kasama yun sa backup plan. Na pag, uh, kunyari, ayaw na namin sa Philippines, gusto na namin mag-retire sa, sa ibang bansa, at least meron kaming matitirahan out of the country.
Nagstay kayo doon for a while, no? Kasi nakikita namin yung mga ibang videos mo, eh, no? Ano yung kaibahan na nakatira kayo doon as compared doon nandito kayo?
Doon kasi walang pakialam yung mga tao, di ba? Parang kahit saan ka magpunta, parang normal.
Normal.
Yung sarap din ng feeling.
Parang regular person ka doon. Oo.
Yes, ganun yung feeling na sarap din ng, ano yun, parang kahit ano pwede mong gawin, tumambling ka sa kalsada, <laughs> yung mga ganon. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo nang walang Walang makakapansin sa'yo, walang magpo-post sa'yo sa social media. Mas may freedom.
Pero ang dami ring Pinoy sa Vegas eh, di ba?
Marami rin po, marami rin.
Oo. Iba rin kasi minsan pag nasa ibang bansa ka and then you meet a fellow Filipino, no? Do you take the time to uh, talk to them?
Po. Yes. Bihira rin naman pong nakakapunta kami sa ibang bansa at nakakakita sila ng, diba, yung kababayan na napapanood nila sa T V. So, iba rin yung pakiramdam. At gusto namin silang bigyan ng chance na mag-take ng time na mag-take ng picture o makipagkwentuhan sandali, diba?
Speaking of Filipinos abroad, ano ang pinaka namimiss mo sa pag-perform sa ating Global Pinoys?
Iba rin yung warmth nila eh. Kasi yung excitement ng ang tagal na namin hindi nakakauwi ng Pilipinas, na nung napapanood lang namin kayo sa T V. Pero pag nakita ka nila sa personal, iba yung excitement. So, mafe-feel mo yung energy. Iba rin yung energy pagka sa ibang bansa ka nag-perform. Na parang kami, gusto namin i-offer yun sa kanila kasi alam namin, miss na miss na nila yung Pilipinas, di ba? As much as possible, talagang ibibigay namin lahat. I-entertain namin sila.
May balak ka ba bang gumawa ng shows abroad, like for G M A Pinoy T V?
Why not? Kung may offer, um, siguro kasama ko na lang yung family ko kasi for sure, mamimiss ko talaga yung mga anak ko.
You've had a very successful career. Magto twenty years na. Congratulations, Jen!
Thank you.
Ano yung mga naging realization mo all these years? Simula nang nag-umpisa ka sa StarStruck at saka yung ngayon.
Realizations. Ano ba? Ganun pa rin naman siguro. Um, nag-iiba lang ako, nag, nag-evolve lang ako, nagiging, nadadagdagan lang yung anak ko, <laughs> nag, nagiging mas mature lang ako as a person.
But in terms of like attacking roles, may naging pagkakaiba ba? Because syempre, nagkaroon ka rin ng marami kang naging experiences, no?
Um, experiences. Uh, um, yes, nakakatulong din yung mga experiences na yun. And um, bawat role na ginagawa ko, nadadagdagan yung mga emosyon kasi nadadagdagan yung mga sakit na pinagdadaanan natin sa buhay. So, um, in a way, nakakatulong yun sa mga artista. At um, happy ako na pinagdaanan ko lahat yun kasi kung hindi, hindi rin siguro ako magiging ganito ka-effective.
Mas mapili ka ba sa roles mo ngayon?
Sa ngayon, opo. Wala na munang,
Like, what kind of roles do you usually pick?
siguro ngayon mas wala na yung mga sexy roles, love scenes masyado. Um, kasi mahirap, lalo na nung nakapangasawa na ako. At saka nadagdagan na yung, yung anak ko. Parang ngayon, hin- mas may boundaries na, may limit na.
May boundaries.
Kung ano yung kaya kong gawin, mas nagiging vocal ako na, oops, hanggang dito lang po ako kasi ayoko namang mapanood nila to in, sa future at makita nila to. <laughs>
Ano pa ang roles na gusto mong gampanan?
Lagi kong ano eh, lagi ako nag-e-enjoy gawin yung Pagiging kontrabida. Once ko pa lang siya nagagawa sa Rhodora X, parang, yeah.
Oh, wow. Oo nga.
Pero parang ang sarap niyang gawin na ako naman yung nananampal, yung gano'n.
Yung may dark side.
<laughs> Ako naman yung nananabunan. Kasi laging ako yung, ako yung inaapi. So parang kung, kung magkakaroon ako ng role na gano'n, siguro mae-enjoy ko siya.
How do you keep yourself motivated?
Madali lang. Siyempre, iniisip ko yung family ko, yung, yung anak ko, yung asawa ko, and um, yung mga fans ko. Especially yung mga talagang matatagal na. Ayoko silang mabigo. Gusto ko pa rin na pag nakita nila ako, parang ang kaya pa rin, kahit papano.
Pag nakikita ka namin dyan, parang you're the same person. Conscious effort yon na hindi ako magbabago.
<laughs> Lagi ko sinasabing, yes, importante siya.
I will stay grounded. Kasi you're one of the most grounded artists here sa G M A, no joke.
Hey, thank you po. Salamat po. Importante po yun eh, na reachable ka pa rin. At saka, lagi kong, lagi ko sinasabi sa, sa mga fans at mga, mga taong malalapit sa akin na, na kung sino ako noon, ganun pa rin ako ngayon. Kasi gusto ko na, ayoko na mag-iba yung tingin nila sa akin. At gusto kong i-practice yun, ipasa rin yun sa mga anak ko, na gusto ko kahit na anong mang marating nila, hindi sila magbabago.
Pero nung nanalo ka ba ng StarStruck, naisip mo yon na magiging big ka?
Hindi.
Naisip mo ba na magiging Jennylyn na doon?
Hindi po. Kasi nung, nung sumali ako sa StarStruck, parang hindi pa ako one hundred percent na ano eh, parang kung alam nila yung story ko, hindi ko talaga siya gusto. Parang pinipilit ako ng nanay ko na gawin to. Na-realize ko na baka talagang ito yung destiny ko. Nakadestine akong gawin to. At um, nakadestine akong gawin to para, para pasayahin yung mga tao. Siyempre, para mabago rin yung buhay ko. Kasi nung time na yun, breadwinner ako eh. Ako yung nagtatrabaho para sa parents ko.
May nakakausap ka pa sa mga batch one?
Marami pa rin po.
Yung batch nyo, yun yung parang lahat kayo talaga naging okay yung career eh. Yung, yung, kumbaga lahat kayo, you kinda made a name for yourselves. So, sino-sino yung mga nakakausap mo pa sa StarStruck?
Si Sheena Halili, kausap ko pa rin. Si Katrina, si Yasmin, si Nadine, hindi ko man, hindi ko na masyado.
Oo nga, medyo nag-private ano siya.
Si Mark, um, ano, kinuha ko siyang ninong ni Jazz, tapos kinuha rin ako ng ninong nung anak niya, ganon. Yeah. Sila Rainier.
Oo nga. Sana nga, no, magkaroon ng reunion kayo kasi yun yung talagang batch nyo.
<laughs> Reunion.
Ang saya eh. Message to your global Pinoy fans na na-miss ka nang makita sa big screen.
Sa lahat po ng Global Pinoy fans, um, sana po magkita-kita tayo ulit. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo at ang um, pagsuporta niyo sa G M A shows. At sana po soon eh, magka-meet tayo in person. Magkaroon kami ng show dyan sa abroad. At um, see you soon. Manood po kayo ng Love, Die, Repeat.
Thank you, Jin!
Thank you po.
We are global Pinoys, and nothing can stop us.